Si Dota, isa lang sa mundo. G F, napakarami niyan. Si G F, iiwanan ka din niyan. Si Dota, hindi. Si G F, nagagalit pag nagdodota ka. Si Dota, hindi nagagalit pag nag-G F ka. Si Dota, twenty pesos lang masaya na. Si G F, baka two hundred pesos hindi pa masaya. Pag nakakita ka ng ibang hero, hindi nagagalit si Dota. Pero pag nakakita ka ng ibang babae, nagagalit si G F. Si G F, pag iniwan mo, mahirap nang balikan. Si Dota, pag iniwan mo, handa ka pa rin tanggapin. Anong mas gusto mo? Dota o G F?
Anong pipiliin mo? Dota o ako? Anong mas gusto mo? Kapag kasama ka, yan ang nasa isip. Anong mas gusto mo? Dota o ako? Ang tanong ko sa'yo, anong mahalaga, mahal mo ba ako talaga?
Defense of the ancients, tayo na magdota, umulan o bumagyo. Kahit nakabota, tawagin na ang tropa, let's start the countdown. Everybody push, get ready for gangbang. Pumatak na ang dugo, within three minutes, ang bilis makabuo. Parang basketball na, make me like Mike. Sa dami ko ng skills, ako'y naging No nine ten. Pakitos yan, pagkatapos niyan, tayo na mag-Roshan. Nice strategy, para bang Mineski and skills are tight. Para bang C I E, destroy the last tower, panalo ang kuhain. Basagin na natin ang puno ng mulawin. Good game, maybe next time, sir. Imba, sorry guys, G G, sir.
Pipiliin mo, Dota o ako? Anong mas gusto mo? Kapag kasama ka, yan ang nasa isip. Anong mas gusto mo? Dota o ako? Ang tanong ko sa'yo, anong mahalaga, mahal mo ba ako talaga?
Kapag naglalaro, anong ligaya ang nadarama? Nalilimutan ang problema at pag nadarama, di ako nagdadrama, tignan ng pagkakaiba. Kapag sinaktan ka ng girls, ang puso ay nagigiba. Kapag meron kang pera, kapag meron kang T F, ang Dota twenty pesos direct mapupunta kay G F. Kung hindi ka kayang mahalin ng Dota, kailanman yan ay nabibigay, di ba? Kahit na sino man.
Ano bang nakita mo sa Dota na wala ako? Kaya ka ba mahalin ang Dotang sinasabi mo? Ang Dota ay laro na pwede mong paglaruan. Huwag mong itulad sa akin na nasasaktan. Ano bang nakita mo sa Dota na wala ako? Kaya ka bang mahalin ang Dotang sinasabi mo? Ang Dota ay laro na pwede mong paglaruan. Huwag mong itulad sa akin na nasasaktan. Mas gusto mo, Dota o ako? Ang tanong ko Mahalaga, mahal mo ba anong piliin mo? Dota o ako? Anong mas gusto mo? Kasama ka, yan ang nasa isip. Mas gusto mo? Dota o ako? Ang tanong ko sa'yo, mahalaga, mahal mo ba ako talaga?
Ang Dota ay isang larong imbento. Ito ay libangan ng mga tao. Ngunit mag-aral munang mabuti para sa kinabukasan upang sa hinaharap maipagmalaki mo.